Bakit pag magkagalit ang tao, hindi mag-iimikan at sobra niyo na kinaiinisan ang isa't isa? Hanggang sa hindi niyo na namamalayan ang tagal niyo na palang hindi nagpapansinan. Bakit nga ba? Dahil ba sa sama ng loob o maling nagawa o dahil sa mataas na pride? Sa sobrang taas ng pride, nagpapakiramdaman kayo kung sino ang unang hihingi ng tawad. Paano kung pareho kayong ma-pride? Eh di, habang buhay na kayong walang pansinan at mag-iinisan, di ba? Alam niyo ba ang kasabihang, "It's better to lose your pride because of your love than to lose your love because of your pride"? Hindi naman masama kung itapon mo muna ang pride mo para sa taong mahalaga sa'yo. Kaysa naman itapon mo yung pinagsamahan nyo ng dahil lang sa pride mo. Wala namang masama o mawawala kung ikaw ang unang lalapit o iimik. Ika nga, ang nagmamataas ang siyang ibinababa at ang nagpapakumbaba ang siyang itinataas. Kaya huwag ugaliin na magkimkim ng galit dahil ang galit ay basura lang sa ating puso at isipan.
Two thousand years later.
Ang buhay ay parang isang aklat. Bawat araw ay isang bagong pahina na puno ng mga karanasan at aral. Ang ilang kabanata ay puno ng kaligayahan, habang ang iba naman ay may hamon o kalungkutan. Ngunit bawat bahagi ay may kontribusyon sa kwento ng ating buhay. Katulad ng isang aklat, may mga pagsubok at tagumpay. At minsan, iniisip natin kung ano ang susunod na pahina. Ang mahalaga ay ang paglalakbay at ang mga alaala na nililikha natin sa bawat pahina ng buhay.
Ang sakit ng loob ay parang bigat na pasan mo. Kung patuloy mong dadalhin, ikaw rin ang mahihirapan. Bitawan mo, hindi dahil sa kanila, kundi para sa sarili mo. Karapat-dapat kang maging malaya, masaya, at mapayapa. Huwag mong hayaang manatili ito sa puso mo. Palayain mo ang bigat. Ang buhay ay maikli para manatili sa pait. Huminga ka ng malalim, tanggapin ang pagbabago, at lumakad patungo sa mas magandang bukas. Ang bawat araw ay bagong simula. Yakapin mo ito ng may tapang at pag-asa.
Hello! Gumawa ako ng bagong reels ko. Shout out. Pa-follow naman.